Okay mga bro, welcome back na naman sa ating mga video. Bali mayroon na naman tayong gagawing isang generator dito. Ayan, bali ang kanyang pangalan ay Fujihama generator. Okay, bali siya ay two thousand five hundred watts. Ayan. So ang nangyari dito mga boss ay pinunta dito ng may-ari. Bali ang sabi niya, bahala na daw ako kung ipapakilo ko. Ayan. Pero chinek up ko mga bro, ang kanyang naging problema yung kanyang uh, switch on off. Bali ito, gagawin mo lang dito, pagdidikitin mo lang ito para mamatay siya. Ground itong kanyang kulay black. Ayan, buo pa naman yung kanyang makina, pati yung kanyang uh, dinamo. Ayan, bali ang naging problema dito ay yung kanyang karburador. Ayan o. Ayan. Napunggal yung kanyang kwan dito, idle. Tapos niremedyohan ng may-ari, ayan, kinalsuhan ng lata. Ayan. So buo pa naman yung kanyang ano, kuryente. May kuryente siya. Ayan o. Bali kwan siya mga bro, C D I type. Mayroon siyang C D I. Ayun o. Ayun. Ayan, bali ang gagawin lang natin dito mga bro ay kwan lang. Papalitan natin ng karburador. Ito. Ayan. Yan lang yung nakita nating problema niya. Ayan. Okay, susubukan natin palitan yung kanyang karburador. So bali meron na tayong nabiling karburador mga boss. Ito. Bagong karburador. Ayan. Okay, kabit na natin. Baklasin na natin yung dating karburador. Bali ang gagawin natin, tanggalin lang natin itong cover ng kanyang air filter. Okay, tanggalin natin. Ayan. Tapos tuklapin natin tong cover niya. Ayan. Tapos tanggalin natin tong foam. Okay. Punin lang natin. Tapos tanggalin natin yung dalawang tornilyo dito. Ayan o. Gamit itong kuha natin, yabi na ten millimeter. Ayan. Gamitan natin ng open na ano, open wrench.
Yan. Tanggalin pa natin yung isa. Okay. Pag natanggal natin mga bro yung dalawang tornilyo dito sa ano, papuntang tuhog ng karburador, tanggalin naman natin yung nut dito o yung tornilyo dito, oh, para matanggal natin tong buong kanya air filter o air cleaner. Okay, natanggal na rin natin. Lagay natin dito. So, hugutin natin tong hose na ito. Yan. Tapos tanggalin natin to. Yan. Okay, lagay natin dito. Hugutin na natin yung karburador natin. Pero tanggalin muna natin yung ano dito, oh, yung dalawang ano. Meron siyang rod dito, alambre. Okay, tanggalin natin. Ayan. Ayan, ayan oh. Tanggal na. Okay. So, bali na bali na yung kanyang hose, oh. Papalitan na lang natin mga bro pag ano, pinalitan natin ang karburador. Ayan. So, bali ito mga boss yung pa natin, bagong karburador natin. Ayan oh. Ayan. May pasama na rin pala siyang ano, hose. Ayan oh. Yan, lalagay natin mamaya. Tapos ito yung kanyang kuan, hawakan ng kanyang choke. Ayan. Ayan. Tatapat lang natin tong kuan rod na maliit na ito. Dito ganyan oh. Medyo mahigpit pa siya kasi bago pa eh. Ayan, ganyan. So ayan, ganyan pag naka-choke, tapos pag uh, naka-open, ganyan. Okay. So ikabit na natin mga bro. May pasama na rin siya palang mga kuan mga bro, gasket to. Ito oh. Tatlo. Kabilaan dito. Tapos lalagay natin dun sa ano, pag nailagay natin yung air, air filter niya, ito. Okay, ilagay na natin. Okay mga bro, okay pa naman yung kanyang gasket, dating gasket. Ilagay na lang natin yung bago. Yan.
Yan. Yan, ganyan. Tapos ilagay na natin yung karburador natin. Okay, ilagay natin mga bro yung karburador natin. Ayan. Tapos ilagay natin yung rod. Ayan. Tapos lagay din natin yung spring natin. Ayan, nailagay na natin yung spring natin. Ito mga bro yung kanito, yung hihila sa kanya kapag nahihirapan yung makina. Okay. Tapos lagay pa natin yung isang gasket. Ayan. Ayan. So pwede na natin ilagay yung kan natin, air cleaner natin, yung hosing niya. Ayan, balik na natin. Ayan. Tapos lagay na natin yung mga nut. Ayan, itong lumang karburador. Oh. Lagay natin yung nut natin. Ayan. Tapos higpitan natin. Ayan, higpitan lang natin mga bro, pero alalayan lang natin baka malustred. Okay. So ilagay na natin mga bro yung foam. Yung foam niya ilagay natin. Ayan. Tapos lagay na rin natin yung kanyang takip. Tapos lagay na natin to. Okay. So ilagay natin mga bro yung kanyang hose. So tanggalin natin yung ano niya dito. Oh. Ito yung singsing niya. Katira na lang natin yung dati, yung tumigas.
Ayan. So natanggal na. So i-drain muna natin mga bro yung kanya. Lagyan natin ng temporary na gasolina, tapos pag nalagyan natin ng konti, i-drain natin para maianod yung kanyang dumi bago natin ilagay ito sa karburador. Okay, ilagay rin pala natin mga bro yung kan dito, tornilyo niya dito ulit. Okay, naigpitan na natin. Okay, bago natin sasalinan ng gasolina mga bro ay sahuran muna natin to at para ma-drain yung ibang mga dumi, sahuran natin ng buti. Ayan. So tanggalin natin yung takip. Okay. Ayan, tapos i-kuha natin, ayun o, na-drain siya para yung ibang mga dumi mga bro ay pumunta doon. Para isasara lang natin mamaya kung ano kwan. Halimbawa kwan. Okay, pwede na. Para ianod na yung mga dumi, sara na natin. Yan. Sara natin, tapos ilagay na natin sa karburador. Salpak na natin sa karburador. Yan. Adun. Okay. So pwede na natin buksan to. Bukas na natin. Tapos testingin natin paandarin.
Kabel namin, no?
Ate, gusto na. Okay, takpan natin to. Tapos takpan na rin natin. Subukan natin paandarin ngayon. So i-choke natin.
So, i-check natin mga boss kung may lumalabas na kuryente dun sa kanyang dinamo. Set natin mga boss sa A C. Ayan, tapos i-on natin to. Ayun, nakapalo na yung kanyang voltmeter, oh. Naka two twenty. So, try natin. So, bali wala tayong kwan mga bro, yung plug na sinasaksak dito. Ayan, subukan muna natin kwan, rektahan ng dalawang wire. So, patayin muna natin. Ayan, ito yung kanyang kill switch. Pagdidikitin lang natin to, mamamatay siya. Ground kasi ito mga boss, itong kulay black na ito, naka body ground. Okay, rektahan ko muna mga boss ng dalawang wire at titestingin natin. Titesting natin siya sa barina at sa planer. Okay mga bro, bali nirektahan muna natin siya ng outlet natin para matesting natin. Kaya naglulos pala mga bro dun sa kanyang circuit breaker, kaya walang lumalabas nung tinutusok natin dun ng ano tester. Okay, so testingin natin pandarin at testerin natin kung ilan yung kanyang output. So yan mga bro, mayroon siyang two hundred twenty-five. Ayan. Mayroon siyang output. So testingin natin sa barina. Okay. Testerin na, uh, testingin din natin sa planer.
So ayos siya mga bro. So patayin na natin. Okay, so legit mga boss yung pinalit nating uh, karburador. Ayan, para sa mga gustong bumili ng kuwan nito, karburador nito ay, ay ilalagay na lang natin yung link dyan sa kuwan natin, comment section natin o sa description box. Ayan, so tingnan natin yung karburador natin mga bro. Ayan o. So legit mga bro yung nabili nating uh, karburador. So okay mga bro, sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito at maraming salamat ulit sa inyong panonood.